Sa loob ng maraming siglo, ang mga kuwento tungkol sa mga nakatagong kayamanan ay pumukaw sa ating imahinasyon. Mula sa mga kaban ng pirata na puno ng ginto hanggang sa mga sinaunang artifact na nakabaon sa ilalim ng lupa, ang ideya ng pagtuklas sa mga nawawalang kayamanan ay nagbibigay ng kakaibang excitement sa ating lahat. Ang paghahanap ng kayamanan ay parang paglalakbay sa hindi pa natutuklasan, isang paghahanap na pinapatnubayan ng kuryosidad at ang pangako ng hindi mabilang na yaman at mga lihim ng kasaysayan. Ano kaya ang nakatago sa ilalim ng mga alon o sa ilalim ng ating mga paa? Baka isang kaban ng mga gintong barya na nawala sa loob ng maraming siglo. Siguro naman isang piraso ng kasaysayan tulad ng isang magandang florera mula sa isang lumipas na panahon. Napakaraming posibilidad. Ang ganitong pakiramdam ng pagkamangha ang siyang dahilan kung bakit maraming tao ang naakit sa pangangaso ng kayamanan. Pero ang kayamanan ay hindi lang naman tungkol sa pera. Minsan ang tunay na kayamanan ay ang excitement ng pangangaso mismo. Tungkol ito sa paglutas ng palaisipan, pagbuo ng mga clue, at pagdanas sa saya ng pagtuklas. Ikaw man ay isang batikang explorer o isang adventurer na nanonood lang, ang paghahanap ng mga nakatagong kayamanan ay nag-aalok ng excitement at intriga para sa lahat. Kaya, halina't sumama sa ating paglalakbay at tuklasin ang mga sikretong naghihintay. Ang karagatan, isang malawak at mahiwagang mundo, ay nagtataglay ng hindi mabilang na kwento ng mga lumubog na kayamanan. Ang mga barkong nalunod na nawala sa loob ng maraming siglo ay nakahimlay sa sahig ng karagatan. Ang kanilang mga bodega ay posibleng puno ng ginto, pilak at mahahalagang artifact. Ang mga underwater time capsule na ito ay nag-aalok ng sulyap sa nakaraan, bumubulong ng mga kwento ng mga pakikipagsapalaran sa dagat at mga masaklap na kapalaran. Isipin mo na sumisisid ka patungo sa isang barkong nalunod, ang iyong puso ay tumitibok sa pag-asam. Habang lumalangoy ka sa mga labi ng barko, may nakita kang kumikinang sa buhangin. Baka gintong barya, mamahaling hiyas, o kaya naman ay isang matagal nang nawawalang mapa na patungo sa mas malalaking kayamanan. Upang matuklasan ang mga nakalubog na kayamanang ito, gumagamit ang mga modernong treasure hunter ng mga advanced na teknolohiya. Ang mga sonar system ay nag-scan sa seabed, naghahanap ng mga kakaibang bagay na maaring magpahiwatig ng isang barkong nalunod. Ang mga remotely operated vehicle na nilagyan ng mga camera at robotic arm ay nagbibigay daan sa mga explorer na siyasatin ang mga mapanganib o mahirap puntahang lugar. Ang mga kagamitang ito, kasama ng historical research at kaunting swerte, ay nagpapataas ng tsansang matuklasan ang mga nakatagong kayamanan ng karagatan.
Ang lupa ay mayroon ding mga nakatagong kayamanan, kadalasan ay makikita sa anyo ng mga sinaunang guho at mga nakalimutang pamayanan. Ang mga archaeological wonder na ito ay maaring magbunyag ng maraming impormasyon tungkol sa mga nakaraang sibilisasyon, ang kanilang mga kaugalian, paniniwala at paraan ng pamumuhay. Ang paghuhukay ng mga kayamanang ito ay nangangailangan ng pasensya, katumpakan at paggalang sa mga kulturang kinakatawan nila. Gumagamit ang mga archaeologist ng iba't ibang pamamaraan upang mahanap at mahukay ang mga lugar na ito. Ang ground-penetrating radar ay kayang makakita ng mga nakabaong istruktura at artifact nang hindi ginagalaw ang lupa. Ang maingat na paghuhukay, kadalasan ay ginagamit ang mga kamay, ay nagsisiguro na ang bawat piraso ng ebidensya ay nadokumento at napapanatili. Ang pagtuklas na ito ay tumutulong sa atin umunawa nating pagsasaluang kasaysayan at wala sa taraan. Ang paghahanap ng mga nakatagong kayamanan ay isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran na umaapela sa explorer na nasa loob nating lahat. Pinapangarap mo man ang pagtuklas ng mga barkong puno ng ginto o paghuhukay ng mga sinaunang artifact, ang mundo ay puno ng mga misteryong naghihintay na malutas. Magsaliksik ng mga historical account, mag-aral ng mga mapa, at makipag-ugnayan sa mga local expert. Hindi mo alam kung ano ang maaring matuklasan mo. Tandaan, ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nakasalalay sa mga kayamanan mismo, kundi sa paglalakbay ng pagtuklas. Kaya, yakapin ang iyong kuryosidad, simulan ang iyong sariling pakikipagsapalaran, at malay mo, baka ikaw na ang makadiskubre ng sarili mong nakatagong kayamanan.